Fi, binabantayan mo mga anak mo? Ha? Ay, nako. Ano na? Mochi? Ah, gwapo binata na, oy, kasi nagka-crush naman ni siya, oy. Nagka-crush na mo, ano, tanggap nyo si Mochi na magiging daddy nyo? Ha? Wag na, no. Tama na, no. Kasi may bago na naman tayong ampon, no. Oo. Hello. Good morning, Afam. Mm. Eto, mabait man ito, oh. Sigurado talaga ako mabait to. Oh, ito din mabait. Mm, dali na, labas kayo. Kasi si Mami C three ulit ang ilalagay dito, Tita Nice, para magka-separate, ha. Si Mochi, si Mami C three. Pag ano na, pero pag sa gabi, nandun pa rin siya sa cage, ganun pa rin na situation, kung paano mo siya nakita this morning. Tapos ngayon, pagka lumabas si Mami C three, siya naman dito il- ilagay. Tapos eto mga kitten, ilalabas niyo sila. So, nako, pagod sila hilamos. Wala pang hilamos kasi morning pa today. Oo. Ay, grabe kalaki ni teddy bear. Oy. Hmm. Ayan na. Oh. Laro-laro lang ha. Oo. Ayan. Linis-linis sa katawan. Nako. Ito yung alpha. Alpha cat. Mm-hmm. Alpha. The spoiled girl. The spoiled brat. Salig-salig lang ni kasi lablab ng apa niya. Oo, kaya malakas ang loob dahil merong kakampi. Ito yung babaeng pusa na makaapa. Mm. Play-play lang kayo dyan. Hala, biglang bumuti talaga yung pakiramdam ko ba? Alam mo, Daddy Fee, biglang bumuti yung pakiramdam ni Moma kasi uminom ako nung luga ng malunggay. Dinikdik ko yung malunggay tapos ininom ko. Ano kaya to? Hmm.